Ang kwento sa comics ang muling pagsulpot ng isang bayan sa Pantabangan, Nueva Ecija. Ang dati kasing bayang nalubog sa tubig, lumitaw ulit ngayong tag-init.
Lumubog na bayan, muling lumitaw sa Nueva Ecija noong fifteen seventy-two. Unang nadiskubre ng Kastilang manlalakbay na si Juan Alonso de Abarca ang bayang ito. Ang salitang Pantabangan ay hango sa salitang Ilongot na sabang o sabangan. Ibig sabihin, tagpuan o kanto ng mga tubig mula sa batis.
Panoorin natin, guys.
Ito ay matatagpuan sa paanan ng Bundok Mabilog at Bundok Dalimanok sa pagitan ng mga bulubundukin ng Sierra Madre at Caraballo.
Bayan na lumubog. Lumitaw ulit.
Pero bakit nga ba lumubog at naglaho sa tubig ang bayan ng Pantabangan? Ang noong bayan ng Pantabangan ay isa na ngayong Pantabangan Dam at kinikilala bilang isa sa pinakamalaking dam sa buong Timog Silangang Asya. Nagsimula ang proyektong Pantabangan Dam matapos ang isang taon na pagpapatupad ni Pangulong Ferdinand Marcos ng martial law sa ating bansa. Noong nineteen sixty-nine, nagpasa ang Kongreso ng Republic Act Number five four nine nine upang simulan ang paggawa ng nasabing dam. Noong nineteen seventy-four, nang matapos ang paggawa ng proyektong ito, ang dam ay may taas na isang daan at pitong metro, may habang isang libo anim na raan at labing limang metro, at may lawak na limang daan tatlumput limang metro. Ang buong proyekto ay may lupang sakop na walong libo at isang daang ektarya. Ito ang nag-iisang dam sa Pilipinas na may tatlong hydroelectric power plants na kayang mag-generate ng three hundred twenty megawatts na kuryente. Bago lumubog ang dating Pantabangan, inilikas ang tatlong libong pamilya sa kanilang bagong tirahan sa Tanawaan at sa dalawa pang relocation sites. Sa kabila nito, ang dam ay nagbigay din ng benepisyo, hindi lamang sa mga residente ng Pantabangan, kundi maging sa buong Nueva Ecija at sa mga karatig probinsya neto. Pinaamo din neto ang mga ilog na nagdudulot ng pagbaha. Sa buong Nueva Ecija, hindi bababa sa dalawang daan limampung libong katao ang umaasa sa agrikultura. Mahigit isang daang libong magsasaka at isang libong seed growers ang nakikinabang sa tubig ng Pantabangan Dam. Ito ang naging dahilan upang tawagin ang Nueva Ecija bilang Rice Granary of the Philippines. Sa mga larawang kuha, makikita ang dating lumubog na krus ng simbahan at ang bahagi ng monumento ni Jose Rizal sa harapan ng munisipyo ng dating Pantabangan.
Yun pala yun.
Hindi rin maipagkakaila ang paglitaw ng mga bakas ng dating sementeryo ng lumang bayan ng Pantabangan.
Paano lumubog?
Sa muling paglitaw ng Pantabangan, magkahalo ang opinyon ng mga tao tungkol dito.
Hmm.
Merong nagsasabing may nais sabihin o ipahiwatig ang Diyos, at merong nagsasabing isang nakakamanghang pangyayari. Pero ang totoo, ito ay dahil sa unti-unting pagbaba ng lebel ng tubig sa Pantabangan Dam. Pero ayon sa mga opisyal, hindi naman kritikal ang pagbaba ng lebel ng tubig ng dam na ito. Muling lumitaw at muli rin itong lulubog. Ang mahalaga ay nasulyapan natin ang nakaraan ng bayan ng Pantabangan.
Delikado kung tirhan tapos lumubog.